So ayan, good morning, good morning mga kapising. Ah, karyada po tayo mga kapising dito sa tabi. Ayan mga kapising. May tulingan mga kapising pero konti lang. Ah, titignan natin mga kapising kung anong laman nito mga kapising.
Eh, lakad pa kadi, lakad pa kadi.
Nagkagulo mga kapising, nagkagulo.
Laulaw gikuha na kon.
So kaya mga kapising, abang-abang na lang mga kapising.
Nano na char na humon.
Ayan mga kapising, nag nagkagulo. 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 Kunti mga kapising, kunti. Mga kapising, mukhang galunggong mga kapising yung aming nahuli mga kapising. Mukhang nakachamba tayo ng galunggong mga kapising oh. <clears throat>
Puntel, puntel.
So ayan mga kapising, mukhang nakachamba tayo ng galunggong. So ayan mga kapising oh, galunggong.
Eh, kunin na na ha. Oh, ano mon?
So ayan mga kapising oh, galunggong mga kapising.
Ang kanto sa ano kanham. Saan kuan puntel?
Sige, sige, sige. Bira lang, bira. Ay, malim, malimaon. Makalima man.
Widi, widi, puntel, widi. Wala.
So ayan mga kapising. Oh. Ilusot, ilusot, ilusot. So ayan mga kapising. Yung unang silo mga kapising oh. So ayan mga kapising, puro talaga ngayon, puro talaga si Bubog.
Tiwala yung sa'yo mo. Tiwala ko sa'yo mo bubiyan. One plate ha. Grabe ba? Buyod tayo. Lusot na pera, lusot. Yung na sa naman dyan.
Pailaw dyan sa niya ang, ang balsa na wala ibong dyan. Sa kapilok.
Tubig, tubig, tubig. May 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 si Bubog may na.
So ayan mga kapising, si Bobog talaga mga kapising. Wala ta, wala ta, wala kasi kaming ice mga kapising, kaya nilagyan na namin ng tubig. Dan, kuha daw na akong cellphone, dali, cellphone. Saan? Oo, mamay.
Dapat kakaina pa tayo ito kita ang kilo.
Uy, makiling.